Si Angara ayaw niya pangalanan agad. Agad-agad. Pero kasi, base dito sa ano, sa history ng ano, ghost students. Sabi, sabi kasi, nag-umpisa to noong, ayan, twenty sixteen, twenty seventeen. So, ibig sabihin, panahon pa to ni ano, ni Digong. Tapos, nagpatuloy siya twenty eighteen, tapos, nagpatuloy siya hanggang twenty twenty-four. Imagine, naka-anim na taon kay Digong, six years kay Digong, tapos may two years kay Sara. Galing-galing. Kala ko ba mahusay si Sara? Ano nangyari? Mahilig talaga yung mga Duterte sa ghost students eh. Ah, sa mga ghost. Mahilig siya sa ghost. Favorite holiday nila, Halloween. No mayor si Sara, eh, si Digong, meron siyang eleven thousand yata if I'm not mistaken. Ghost personnel, eleven thousand. Napakarami nun. Or one thousand one hundred, either of the two. Tapos, si Sara, may meron din siyang uh, ghost students. Tapos, meron din siyang mga ghost employees. Uh, marami siyang ghost. Marami siyang ghost, guys. Marami, mahilig sila sa multo, promise. Siguro, kasi baka kasi malakas magdala ng pera yung mga ghost eh. Imagine,